Yes, baby!
Konsehal Lando Official.
Para makapagsimula na ako doon ng siguro mga 40. Magpunta ka dito sa Bukana. Sasama ka rin namin dito para makarating ka rin dito.
Buhan. Hindi marunong magtagalog, hindi naman ako marunong mag-Ilocano. So, ayan, videohan na lang natin sila.
Alright, mga kakosi, isang mapagpalang umaga sa inyong lahat. Ayan, at bali 5 araw tayo hindi nakapunta dito sa dagat dahil nga bumiyahe tayo. Ayan, at nandito si Tolits. So, ito ngayon yung kaganapan ngayon sa Bukana. Ayan o, may alon na naman. Yan siguro yung along bagyo. At ito, yan, nagulat ako pagdating ko dito sa kubo. Ay, yan ang nangyari, oh. Yan ang nadatnan ko. Yung alon ay nakatambay na doon sa gate ng bakod ko. Yan, oh. Ang dami ng basura. At sabi ni Tolits ay kagabi yung ano, high tide. Kaya kagabi umabot yung ano dito, yung dagat. Hindi naman tambay yung alon, kundi yung pinakagulong lang ng dagat. Ayan, at yun, si Cobra, nandun na sa taas. At lahat ng mga bangka dito ay matataas na. O yan, oh. Kung mapapansin nyo ay puro basura na uli dahil dala yan ng alon. Yun, lalo na doon sa kabilang yun, oh. At nagulat ako sa nakita ko. Mabuti sarado yung gate, kaya yung basura hindi nakatambay doon sa loob. Yan, hanggang dyan lang sa gate. Ayun, oh. Gaano nakataas yung bangka, oh, kapantay na ng kubo ko. Abot pa rin yung tubig, oh. Yan, oh, hanggang dito, lampas pa. Kung walang harang itong ano, bakod ko, baka dire-diretso sa loob yung tubig. Ayan, oh. Lampas na, oh. Ayan, oh, ang basura. Tambay na naman hanggang diyan. Ayan si Cobra, oh. Mabuti at naitaas. Alright, ayun, oh. Mabuti doon kay Nachong doon. Sa isang banda ay nakaganda pa yung mga puno na nakabara na yun, oh. Hindi makapasok yung tubig ng alon doon sa ano, kubo ni Chong. Ayan, oh.
Yan, may alon na naman. At malabo na naman ang tubig, kulay chocolate na naman. Tapos nawala pa raw yung ano, daite ng tulingan. Wala na uli ang tulingan, Tolits.
Wala, wala mahuli kahapon. O pala, dalawang piraso. Hapon.
Kahapon.
Oo.
Malalaki.
Apat na kayo yung dalawa.
Pa, malalaki. Pero kahapon lang walang nakalaot.
Oo, kahapon lang nakalaot. Hindi wala nakalaot. Wala kami kalaw.
Nung nakaraan,
Ay, wala akong huli. Hindi pa meron.
ayun, at pahinga na naman ang mga mangangawil. Tambay na naman sina Tolits. <laughs> Oh, nakuha mo na lahat yung gasolina mo.
Nakuha na. Pero 2 to 5 pa lamang.
Magkano?
Ito pa lang ang 2-5.
Ah, may 500 pa.
Oo.
Okay.
Kuya, baka makapunta ko doon.
Saan ka ba nakuha ng gasolina? Saan mo kinukuha yung gasolina mo?
Yan, sa may Caltex, tsaka Petron.
Ah, sa refill, pwede rin. Mura-mura doon. Doon ako kumukuha sa refill. 3 piso ang diferensya. Alright. Ayan, at punta naman tayo din sa bahay ni Nanay Sara. Tingnan natin kung anong itsura na. Alright. Nandito na tayo sa ano, bahay. Ayan. Pasok tayo. Oh. Wala pa rin pagbabago dito sa baba. Yun pa rin. Ayan o. Tingnan natin sa taas kung merong nabago sa loob ng 5 araw. Alright, yan, nandito na tayo sa taas. At ito pa rin yung pangyayari dito. Ayan. Magulo pa rin dahil nagawa. Okay. At ito, yan. Yun. Nagawa na yung flooring ng banyo. At ito, ayan o, may asinta na.
At yun, naayos na yung ano, bintana. Pantay na. Pati dito. Ayan, okay na. Wala nang gagawin dito. Oh, ayan oh, pantay na yung ibabaw. Pati dito, pantay na lahat. Tapos, ayun. Oh. Ayos na, may asinta na lahat, may palitada na. Ito, medyo ano pa. Ayan. Tapos ito, ayan, ano na rin. Ewan ko kung finish na yan, kung ganyan na yan. At itong kabila, yan, pinapalitadahan pa. Yan yung ano, yung nabago simula nung ako ay umalis. Ito, di pa, meron pang kaunting riritukahin itong ano. Ayan o, yung ibaba ng poste. Tapos dito, ayan. Tingnan natin kung ano nang nangyari dito sa CR. Ano yun? Ah, ito siguro yung magiging agusan ng tubig. Ayan. Tapos, ayun yung sa inidoro. Yan, yan. Yan, hindi pa masyadong ano, finish yung kanyang flooring. Ano, may mga kulang pa eh. O, baka yung pagka ano, yung may labis na halo, diyan inilalagay. So, bali, anong ginawa dito? Bakit mayroong andamyo dito? Ah, yun. Pininis pala yun. Yun. Yung ibabaw na yun, no? Yan, yung sa may trusses. Ayan. Linis na siya. Ngayon, ano na lang. Mga outlet na lang. Ay, yung saksakan. Ayan, kabila. So, nandito pa yung mga ginawa nilang andamyo. So, ito. Ayan. Ito yung sinasabi ko. Okay na. Pantay na. So, yun, tama-tama mga kakosi, kung matutuloy mamaya. Tumawag na kahapon yung magkakabit ng bintana. Dapat kahapon sila pupunta ay Sabi ko ngayong araw na lang dahil baka mag-alangan kami ng dating. At nung tumawag kasi nasa ano pa kami, nasa Bicol pa kami. So yun, bali kinancel ko at sinabi ko na ano na ipagpabukas na lang para sigurado na nandito na kami sa Bukana. So yun, kung matutuloy mamaya yung magkakabit ng bintana, makakabitan na rin ito. Alright, ito. Ayan. Hindi ko alam kung anong plano dyan. Sa ano na yan, sa liwanag pang ayan. Ito. Okay na. Ayan. At siguro pag naayos na itong itaas, baka sunod na yung ibaba. Dahil wala pang nagagalaw sa ibaba. Simula nung ako'y umalis ay iyon pa rin yung itsura. So kaya nga sabi ko parang wala pang nagagawa doon dahil parang dito muna sila nag-focus sa itaas. Ayun, mamaya pag makikita natin si Tatsuki, tanong natin kung ano yung plano dito sa taas na to. Kasi hindi po pwede nang gayan yan. Diyan dadaan yung ano, tubig pagka umulan na malakas. So, yun lang ang kaganapan dito. So, di natin alam kung may gagawa mamaya. Ayan, ito yung ano, dapat talaga ano ito, ayos na ito. Ayan. Parang ano, kahapon lang nila ito pinalitadahan dahil basa pa eh. Ngayon, ang mangyayari dito, dapat kasi ito, yung dalawang kwarto na ito ay ano, mapinis na, pati yung kanya mga ano, mga outlet. Para kung ano, pwede kong isuggest kay Nanay Sara na kahit ito na munang kwarto ay malagyan ng tiles para ano na, yung may masabi namang ano, finish na. At para mailipat na dito yung mga gamit na naando sa kubo ko. Yan. Kasi dito, pwedeng dito na muna itambak ko yung mga gamit, tapos yung mga anak ni Nanay Sara pwedeng dito na muna sa isang kwarto. Kaso nga dapat may ano na ito, may mga saksakan na ng electric fan, ilaw, para naman kahit paano ay matigilan na. Ayan na mga kosi, ito lang yung ano, pwede kong i-update pa sa inyo sa bahay ni Nanay Sara.
So yan na mga kausip. Tambay hanggang dito sa loob yung ano, yung salida ng alon ng dagat. Kaya puro dumi din dito sa loob ng kubo. Yan o, at linis muna kami.
Sa araw-araw na pangingisda, Konsehal Lando, masipag talaga. Kahit gaano pa siya kaabala sa paglilinis, walang tatalo sa kanya. Oh, oh, oh. Buhay mangingisda, laging masigasig. Makinis ang ulo, kahit kulang ang shampoo. Sa araw-araw, siya'y nagsusumikap. Konsehal Lando, tunay na mabait. Oh, oh, oh. Pag naligo, walang palampas. Isang shampoo lang pero malinis ang ulo. Kahit kulang, ang linis ay tunay. Sa simpleng buhay siya'y masaya. Oh, oh. Buhay mangingisda, laging masigasig. Makinis ang ulo, kahit kulang ang shampoo. Sa araw-araw, siya'y nagsusumikap. Konsehal Lando, tunay na mabait. Pag naligo, walang palampas. Isang shampoo lang pero malinis ang ulo. Kahit kulang, ang linis ay tunay. Sa simpleng buhay siya'y masaya. Oh, oh, oh. Buhay mangingisda, laging masigasig. Makinis ang ulo, kahit kulang ang shampoo. Sa araw-araw, siya'y nagsusumikap. Konsehal Lando, tunay na mabait. Oh, oh, oh. Tunay na mabait. Kahit anong hamon siya'y kakayanin. Sa buhay niya, laging may ngiti, mangingisda. Oh, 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 oh. Konsehal Lando na mahal, sa simpleng paraan siya'y tunay na magaling. Oh, oh, oh. Sa araw-araw na pangingisda, Konsehal Lando, masipag talaga. Kahit gaano pa siya kaabala sa paglilinis, walang tatalo sa kanya. Oh, oh, oh. Buhay mangingisda, laging masigasig. Makinis ang ulo, kahit kulang ang shampoo. Sa araw-araw, Siya'y nagsusumikap. Konsehal Lando, tunay na mabait. Oh, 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 oh. Pag naligo, walang palampas. Isang shampoo lang pero malinis ang ulo. Kahit kulang, ang linis ay tunay. Sa simpleng buhay siya'y masaya. Oh, oh. Buhay mangingisda, laging masigasig. Makinis ang ulo, kahit kulang ang shampoo. Sa araw-araw, siya'y nagsusumikap. Konsehal Lando, tunay na mabait. Pag naligo, walang palampas. Isang shampoo lang pero malinis ang ulo. Kahit kulang, ang linis ay tunay. Sa simpleng buhay siya'y masaya. Buhay mangingisda, laging masigasig. Makinis ang ulo, kahit kulang ang shampoo. Sa araw-araw, siya'y nagsusumikap. Konsehal Lando, tunay na mabait. Oh, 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 oh. Tunay na mabait. Kahit anong hamon siya'y kakayanin. Sa buhay niya, laging may ngiti mangingisda. Oh, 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 oh. Konsehal Lando na mahal, sa simpleng paraan siya'y tunay na magaling. Oh, oh. Sa araw-araw na pangingisda, Konsehal Lando, talaga kahit gaano pa siya kaabala sa paglilinis, walang tatalo sa kanya.
Alright mga kosi, yan. Kalinis na tayo.
Oh, oh. Buhay mangingisda, laging masigasig. Makinis ang ulo, kahit kulang ang shampoo. Sa araw-araw, siya'y nagsusumikap. Konsehal Lando, tunay na mabait. Oh, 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 oh. Pag naligo, walang palampas. Isang shampoo lang pero malinis ang ulo.
Yeah, bilis yung palitada ng Tatay Tatsuki, oh. Iba talaga yung veterans. Iba talaga ang veterans.
Kahit kulang, ang linis ay tunay. Sa simpleng buhay siya'y masaya.
Alright.
Oh, oh. Buhay mangingisda, laging masigasig. Makinis ang ulo, kahit kulang ang shampoo. Sa araw-araw, siya'y nagsusumikap. Konsehal Lando, tunay na mabait.
Pag naligo, walang palampas. Isang shampoo lang pero malinis ang ulo. Kahit kulang, ang linis ay tunay. Sa simpleng buhay siya'y masaya.
Para lang naglalaro sa Tatay Tatsuki, oh.
Buhay mangingisda, laging masigasig.
Oh.
Makinis ang ulo, kahit kulang ang shampoo. Sa araw-araw, nagsusumikap, Konsehal Lando, tunay na mabait.
Yan, tapos may gumagawa din doon sa likod. Yan, yung manugang ni Chong Luis.
Tunay na mabait. Kahit anong hamon siya'y kakayanin. Sa buhay niya, laging may ngiti mangingisda. Konsehal Lando na mahal, sa simpleng paraan siya'y tunay na magaling. Oh, oh. Sa araw-araw na pangingisda, Konsehal Lando, masipag talaga. Kahit gaano pa siya kaabala sa paglilinis, walang tatalo sa kanya. Oh, oh. Buhay mangingisda, laging masigasig. Makinis ang ulo, kahit kulang ang shampoo. Sa araw-araw, siya'y nagsusumikap. Konsehal Lando, tunay na mabait. Oh, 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 oh. Pag naligo, walang palampas. Isang shampoo lang pero malinis ang ulo. Kahit kulang, ang linis ay tunay. Sa simpleng buhay siya'y masaya. Oh, oh. Buhay mangingisda, laging masigasig.
Yan, pinipinis na ni Tatsuki.
Makinis ang ulo, kahit kulang ang shampoo. Sa araw-araw, siya'y nagsusumikap. Konsehal Lando, tunay na mabait. Pag naligo, walang palampas. Isang shampoo lang pero malinis ang ulo. Kahit kulang, ang linis ay tunay. Sa simpleng buhay siya'y masaya. Buhay mangingisda, laging masigasig. Makinis ang ulo, kahit kulang ang shampoo. Sa araw-araw, siya'y nagsusumikap. Konsehal Lando, tunay na mabait. Tunay na mabait. Kahit anong hamon siya'y kakayanin sa buhay niya, laging may ngiti mangingisda. Konsehal Lando na mahal, sa simpleng paraan siya'y tunay na magaling. Oh, oh. Sa araw-araw na pangingisda, Konsehal Lando, masipag talaga. Kahit gaano pa siya kaabala sa paglilinis, walang tatalo sa kanya. Oh, oh. Buhay mangingisda, laging masigasig. Makinis ang ulo, kahit kulang ang shampoo. Sa araw-araw, siya'y nagsusumikap. Konsehal Lando, tunay na mabait. Oh, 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 oh. Pag naligo, walang palampas. Isang shampoo lang pero malinis ang ulo. Kahit kulang ang linis ay tunay. Sa simpleng buhay siya'y masaya. Oh, oh. Buhay mangingisda, laging masigasig. Makinis ang ulo, kahit kulang ang shampoo. Sa araw-araw, siya'y nagsusumikap. Konsehal Lando, tunay na mabait. Pag naligo, walang palampas. Isang shampoo lang pero malinis ang ulo. Kahit kulang, ang linis ay tunay. Sa simpleng buhay siya'y masaya.
Ayan, tuloy ang gawa sa bahay ni Nanay Sarah. Ayan, at may palitada na lahat yung labas.
Kinis ang ulo, kahit kulang ang shampoo.
Ayan, konti na lang. At yung kabila, yan na rin lang ang side na yan, yung pinaka-terrace na yan na walang palitada.
Siya'y nagsusumikap. Konsehal Lando,
Hanggang dito na lang muna itong aking ano, itong aking update sa inyo ngayon, araw na ito.
tunay na mabait.
At
Kahit anong hamon siya'y kakayanin sa buhay niya, laging may ngiti mangingisda.
pag may pagkakataon tayo mamaya, pagka kinabitan ng ano, pag kinabitan ng bintana yung bahay ni Nanay Sarah, iba-vlog din natin.
Konsehal Lando na mahal, sa simpleng paraan siya'y tunay na magaling.
Okay, mga Osi, bye-bye!
Oh, oh.